Kasi ang ito nag may tulo to. Tulo to. Ito yung wala. So lalagyan ko siya ng mainit na tubig, mga kaintegrong. Ayan o, buong yelo. Ayan sa gilid o. Kaya ayaw pong ayaw magtulo. So lalagyan ko siya ng hot. Yan. Magkakatulo na yan. So yun lang ang problema niya. Yan. And kung tutulo na ba ito. Wala pa rin. Ito lang mayroong tulo. Yan o. Ito wala. Ito lang mamaya-maya to. Kasi pinapatunaw pa yung yelo. Tapos, ang tatak nito, Fujitsu. Like and comment, subscribe. So mamaya, balikan natin. Balikan ko na. Tapos, ayan, mayroon na, mayroon na siyang tulo. Ayan. Okay na. Ayan. Wala na yelo. So, open na natin. No? Kanina kasi walang tulo. Yung mayroon na tulo. Yan. Yun, yun lang. Yung iba kasi pinapalitan nila ng, ng ito. Super ox na. Wala naman diferensya. So, ito lang. Ay, ayun, mayroon na. Like and comment, subscribe. Bye! Ang kadalasan nito, kapag hindi nagtutulo dito, pag wala lumabas ng tubig, ibig sabihin, nagbubuo siya ng ice. Ayan o. Ice yan. Buo, buong buong ice. So, tatanggalin ko to. Yan, ice. Ice yan. Diba? Ito ang nagbu-, kaya ito ang salarin sa pagbubuo ng dispenser. Kaya hindi mag ma tutu, eh? Umabid, umabid ba? Umabid. Yan. See?
Oh, wait lang. Ilang minute. Kabit na lang. Kabit. Ikabit na lang. Kasi wala na ice. Wait lang. Baka masira. Baka masira. Wait lang. Wait lang. So, so, di ko lang pinakuha yung kuha ng tubig kasi ang hirap humawak ng ng C P pag wala nagbablog. Yan. Check. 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 Maghintay lang tayo ng minutes. Um, buksan ko nga ito. Pero ito, goods to. Ayan. Oh. Yan. Nagbi-blink-blink na. Ibig sabihin yan, kakarga na siya. Check. Balikan natin. Balikan natin. Balikan natin siya. Mamaya-maya. Balikan natin mamaya-maya. Kung lalamig. It's true.